Mahirap sundin ang mga salita ni Jesus, subalit lalala lamang ang sugat sa paghihiganti. Tunay nga ang kapayapaan sa pagpapatawad na nagmumula lamang sa Panginoon. Kapanalig, putulin natin ang siklo ng galit sa pagpili ng pag-ibig kaysa paghihiganti. Kalayaan, hindi kahinaan ang pagharap ng may kahinahunan kahit sa gitna ng pang-aapi. Kalayaan ito mula sa hinanakit at sa poot. Kalayaang mamuhay sa kapayapaan. Maaring magsimula ito sa maliliit na bagay, mahinahong salita sa taong magaspang, pagpili na huwag makipagtalo, pagbibigay kahit may sakripisyo, hindi man madali. Makapangyarihan ang munting mga hakbang na ito.